John Max, good evening. Kararating lang natin mga ka-John Max sa trabaho. Dito na naman tayo sa ating tahanan. Maya-maya mga ka-John Max, matutulog na tayo mga ka-John Max. Para bukas maaga tayo gumising para pumasok na naman. Ito mga ka-John Max, eh, tag-ulan ngayon, malamig. Kaya mga ka-John Max, uh, hirap dito sa bahay mga ka-John Max. Ako lang mag-isa, walang mag-asikaso, kaya kailangan natin mag-asikaso mag-isa para bukas. Kaya linisin lang natin ito mga ka-John Max kasi marami ng dumi. Ganun lang naman mga ka-John Max. Oh, diba? Unti-unti lang hanggang matapos. Kasi pagka hindi tayo maglilinis mga ka-John Max, ah, alikabok abutin natin dito sa bahay. Ayan na, konti lang, linis. Punasan na naman konti yan mga ka-John Max eh. Ito yung uh, pinaka maganda kong asawa mga ka-John Max, punasan natin kasi ano na yung ito yung salamin. Punasan natin, malabo na mga ka-John Max. Malabo na. Ayan. Ganun lang mga ka-John Max, unti-unti lang. Mga ka-John Max, bye-bye.